Si Kristo. Sa buhay pa ba si Kristo dito sa mundo? Sinasabi ni Kristo, "Hoy, ako ang Diyos. Hoy, samba kayo sa akin."
Hindi, kaya naman sinamba ng Kristo ng mga tao.
Eh. Ha? Halika nga, halika. Ha? Sa kapanahonan ni Kristo, nagdasal siya sa Allah.
Wala na, pre, ha?
Wala nang dagdag. Oo. Pero sa uli mo yan, ibalik ko.
<laughs> Hindi, kaya sinamba ng aming Kristiyano yung si Kristo dahil nasusulat niya sa Biblia na sinabi na sa isang babae na ikaw ay magsisilang ng isang lalaki at papangalanan ng Immanuel. At ang kahulugan ng Immanuel, tagapagligtas. Sino ba tinutukoy na Immanuel? Hindi ba si Kristo?
Yun nga ang kamalian ng mga pastor at mga pare. Mabasa yan sa Isaiah. Okay. Nga there is a son is born, a son is given, and his name shall be called Emmanuel. At sabi nila, si Kristo. Sabi ko, gutom yata ito mga pastor eh. At yung mga pare. Para maintindihan natin ha. Para maintindihan natin. Sa example lang sa Isaiah. Sinabi, mayroong batang isinilang, ang pangalan niya ay si Juan. Okay? Yung isinilang na Pedro ang tawag, siya yun. Eh hindi. Dahil sinasabi sa kasulatan, mayroong batang ibibigay at isisilang na walang tatay at ang niyang pangalan ay Juan. Eh isinilang, mayroon nga. Pero Pedro naman ang pangalan. The same as Jesus. Sinabi nga sa Old Testament, Emmanuel eh. Isinilang si Jesucristo, Lucas 2:21, pinangalanan siya na Jesucristo. Ay hindi naman Emmanuel eh. Ah? Kung mayroong pangalan, sino nagtawag disipulo ni Kristo? Emmanuel. Halika, saan si Emmanuel? Wala naman eh. Ang tawag sa kanya, Hesus Kristo, hindi Emmanuel. Sabi ko, nanaginip ito mga pastor eh, or gutom yata. Hindi naintindihan yung Biblia. Sinabi Emmanuel, si Jesucristo daw. Ang layo. Sabihin nga Juan ang pangalan niya, si Pedro. Ano ba yun? Ang layo, di ba? Kung si Jesucristo ay tinawag na Emmanuel, pangalawang pangalan, pangatlong pangalan ay Emmanuel, Emmanuel. Eh, may naghahanap ni Kristo. Ang naghanap saan daw si Jesus? Ha? Pangalan Jesus, Jesus. Walang isang tao nagtawag kay Jesus na Emmanuel nung dito pa siya sa mundo. Ano pa? Sige, Dodong, dagdagan mo tanong. Ha? Sige. Wala pa. Sino pang magtanong dyan? Ah, nauhaw ako. Sandali lang, inom ako. Ay. Sana yung Sabadista? Oo. Halika na, Brad. Tanong ka dito.